Bakit naman kaya, sino naman kayang grupo ang gumawa niyan?
<laughs> Yun na nga po, Sen. Kaya narito po, at babasahin ko po sa inyo, ang official pong, ito'y circular na mababasa sa mga pagsamba sa mga darating na araw. At ito po ay sa lahat ng kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa Republika ng Pilipinas. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nag-post sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia Ni Cristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa September 21 sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. Hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Wala kaming pinalabas na ganoong mensahe. Kung mayroong dapat iparating sa iglesia tungkol sa ating mga aktibidad, ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng serkular o mensahe na ipinaaabot sa ating mga pagtitipon. Hinihimok namin kayo na isama sa ating mga pananalangin na sana ay mamayani ang katarungan at kapayapaan sa ating bansa upang makapanatiling payapa ang ating mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Umaasa kami na malinaw sa inyo ang nilalaman ng palibot liham na ito. Ang inyo pong kapatid sa Panginoon, nakalagda po rito ang atin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Yan po, Sen at Nelson, mga kababayan, dapat po ay maging malinaw sa atin ang mensaheng ito. Sen, ano po? No. Sana po ay naging malinaw rin yan, no? Para sa ating mga kababayan na mga nagtatanong ukol po sa gaganapin dyan po sa September 21, araw po ng, ano bang araw yon? September 21, Linggo. Ano ha? So yun po.
Linggo next week.
Opo. Sana po ay naging malinaw, maliwanag sa lahat ang mensahe na yan po ay binasa namin sa palatuntunan ito.
Baka gusto mong liwanagin itong first paragraph.
Opo.
Kasi baka magkaroon ng
Sige po. Ulitin natin. Para po sa kabatiran ng ating mga kababayan.
yung first paragraph. Yung first paragraph, para mas malinaw.
Opo. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nag-post sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia Ni Cristo Na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa Setyembre 21 <clears throat> sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan.
So walang sinasabi, walang pasabi na nanggaling sa iglesia na sinasabing
Opo.
Huwag.
huwag kayong sumali.
Opo.
Wala pong sinabing gano'n na bilin.
Wala pong gano'n.
Wala po.
Opo. Kaya sa pangalawang paragraph, Sen, sabi po ay hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala.
Kaya nga, ibig sabihin kasi <clears throat> parang kung sino man ang gumawa niyan, mayroon ng bilin ng INC na, oh, huwag kayong
Opo.
Pagsasali.
Opo.
sasali diyan.
Kasi nakalagay po doon sa post, Sen. Ayoko na po ipakita dito itong post na ito sa social media. Baka ho ma-promote pa eh, no? Nilagay kasi nila doon, ibinibilin sa atin na huwag na huwag tayong makisama. Nakalagay po doon sa kanilang pinakalat. Yun po yung mali.
Yan ang hindi totoo.
Yun po yung hindi totoo.
Eh di yung gumawa niyan, yung ayaw magtagumpay yung gagawin. Kung sino man yung nag-organize niyan.
Ayun, well, yun po. Opo, oh, yun po.
Kasi baka kinatatakutan nila na sumama tayo, gano'n ba?
Mm-hmm. Yes po, yes po.
So inunahan na tayo.
Oh. Pinreem po ata nila yung mga mangyayari na yon. Oho. Ay, well, ito po, at least ay malinaw ang circular sa atin. At sana po ay naging malinaw din sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Eh di pwedeng sumama si Saito.
Wala sinasabing huwag.
Oho.
Kasi hindi naman sinabing huwag eh.
Ayun nga.
Opo.
So si Saito pwede sumama. Ganun ba?
Hindi ko lang po alam kung
Ganun ba? Hindi, <laughs> ikaw naman.
oho. Eh, pinakamabuti sana hintayin natin ang check eh, kung meron mang magiging bilin ukol sa bagay na yan. Oho.
Hindi, kasi yan pinangungunahan eh.
Opo. Kasi kung meron bilin,
Sa takot nila, hindi, gumawa tayo ng paraan para sa ganun ay hindi sila sumali.
oho. Ang isang,
Mabuti na sa kanila naman galing.
opo. Isang malinaw dyan, Sen, ang kaparaanan natin, hindi po pinadadaan sa social media. Meron tayong kaparaanan kung papaano po ipararating ang tagubilin sa mga kapatid at sa mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo.
Oh, kaya lang kasi, kaya nila ginawa yan, hindi para sa miyembro eh, yung hindi miyembro.
Oho.
Para sa ganun ay maisip na, talaga palang ang iglesia ayaw ding sumama dyan.
Yun po ang gusto nilang, opo.
Walang ganong bilin pala.
Wala po.
Di ba?
Mm-hmm. Ayun. Eh, sana po ay naging malinaw yung bahagi na yan, Sen.
Mm.
Tuloy pa po tayo do sa ating mga pagtala.